Ako nga pala si Kizu, isang nurse dito sa England. I-share ko lang ang story ko about sa isang hospital dito that shall not be named for privacy purposes, where I currently work. Bequeathed by Queen Elizabeth to the town, mahaba ang history ng hospital na to, marami ng pinagdaanan at of course, may sariling kwento ng kababalaghan. Hindi po ordinaryo ang hospital na to, para siyang isang mansyon na Victorian style. Hospital siya in a sense na may facilities siya to provide medical care. Also, hospice kasi rehabilitation center din siya. Because of this, maraming tao ang come and go. May iba naman, stayed in a rather spooky way. Name tag. Bagong nurse pa lang ako sa hospital noon. Puno ng buhay at galak sa trabaho. Hindi ko pa inisip noon yung mga multo o kung ano-ano pa. Basta, excited ako. Mas naging excited ako sa long night shift ko. It was Halloween that time. At ang daming nagti-trick or treat na mga bata. May program din na ginagawa. I was assigned sa pediatric ward, naging busy din ako. May maliit na party kasi sa ward namin at kasama namin yung mga batang pasyente. Naghahanda kami ng pagkain when our S I N reminded me to check the census. Sabi ko sa kanya, I thought you were with us during the rounds. We have twenty kids. Is there a problem? Sabi niya sa akin, yes, I was. I was wondering if we received new admissions. I checked and we have twenty-two children. Since wala pa sa isip ko yung horror-horror na yan, sabi ko, impossible, they have to go through us before I confirm an admission. Tapos si Sin nataranta. twenty-two daw talaga bilang niya, so I said sige at mamaya na namin proproblemahin yan. Onward to the party. Dinner time na yun. Nagulat ako nung may kumalabit sa akin na bata, sabi niya, Miss, Miss, is there any food left? There's a little girl outside peeking through the door. She must be hungry. Lumingon ako sa may pintuan. Wala akong nakita so sinabi ko sa bata na walang tao dun and enough lang ang pagkain para sa kanila. Nagsimula na ako magtaka. That night din, habang naglilinis kami pagkatapos ng party, nagulat kaming lahat. Biglang bumukas yung pintuan ng theater na para bang may tumatakbo papasok. Paglingon namin, walang tao. Focused pa kami noon sa gumagalaw na pinto when suddenly may narinig kaming pinggan na nabasag. Tumingin ulit kami sa may mesa pero Walang basag na pinggan. Tahimik kaming lahat. Biglang nagsalita si namin at sabi bukas na lang ang paglilinis sa theater. Sumang-ayon naman kami lahat. Lumabas kami sa theater na puno ng tanong ang aming mga isip. Maliban na lang kay Sin. Umaga na at naghahanda na kami para sa endorsement. Nung natapos na lahat at pauwi na kami, hinabol ako ni Sin. Halatang may gusto siyang sabihin. Inimbitahan ko siya sa bahay para magkape. Doon na niya sinabi sa akin. Sabi niya dahil bago pa ako kaya siguro di niya masabi sa akin ng malinaw ang nangyari. Nagtanong siya sa census ng pasyente dahil may nadagdag na dalawang bata siyang nakita sa isang ward which only accommodates six patients. Nagtaka siya at first pero nung tiningnan niya daw ng mabuti pagbalik niya, sobrang mali ng name tag ng mga bata. He said, I knew something was off, you know how we changed the tag of the kids who died before we send them to the morgue, right? Kizu. They're wearing those tags. They're dead. A few months after that incident, naging maaliwalas lahat. No more ghost children roaming around. Paano naman kasi long day shift na ako? Refreshed and invigorated na. At least until a few hours later. I was giving medications when a lady asked saan yung pasyente niya. I escorted her to our station and asked her ano pangalan ng hinahanap niya. M K Sanders, sabi ng ginang. Hinanap ko sa roster namin pero wala yung pangalan. Sabi ko baka hindi sa wing na to ng hospital na admit yung pasyente niya kasi wala dito sa listahan namin. Malungkot siyang nagpaalam at umalis. Sakto naman break ko na. Dumiretso ako sa quarters namin. Naabutan ko pa dun si James na gumagawa ng kape. Masaya kaming nagkwentuhan nang bigla kong natanong kung may pasyente ba kaming M K Sanders kasi may babaeng naghahanap sa kanya. Lumaki ang mata ni James. Describe the lady, sabi niya. So inilarawan ko ang babae sa kanya nang biglang sabi ni James na, stop. Enough. Sister, that M K Sanders died three years ago. And no, that's not the child's mother, she is M K Sanders. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.